Sa panga ko.
Yo, ano nangyari?
Pag ngumanganga ako, ano siya, nauunang bumaba tong side na to.
Mm. Mm. Sumasakit siya?
Hanggang ulo.
So hanggang ulo na?
Sakit.
Okay, testing. Ah.
Wait lang po.
Okay, sarap. Naglalak?
Nanginginig pa.
Nanginginig pa. Dito ka, ma'am.
Ang baba ng pikit dito.
Kailan pa nangyari yan, ma'am, sa'yo?
Parang 2 years ago na po, tapos mas lalo ko siya ngayon nararamdaman eh.
Sumasakit na pati ulo mo, no?
Tsaka yung sa
Kasi once na kasi kumain ka dyan, siyempre, nakatagilid siya.
balikat ko.
Mangangawit yung mga ano mo.
Mm.
Na ito kasi, yung direct yan sa sentido natin. Sama na yung ulo. Sasakit na yung ulo mo. Okay. Trapezoid. Love in the fight. Okay, ma'am. Ganun ka ulit.
Ah.
Nga nga. Sara. 2 years. Hindi ka makakain dito ng bigla ng burger. Pagsubo mo na, kalak na. Okay, nga nga ulit. Okay, sara. Okay, nga nga. Dahan-dahan, sara. Sara. Thank you. Sara. Sara. Thank you. Sara. Sara. Thank you. Diyan ka lang. Okay, nga nga. Dahan-dahan, sara. Dahan-dahan, sara. Dahan-dahan, sara. Diyan ka lang. Huwag mo muna nga nga. Relax. Para sa kalat.
Relax lang. Lulutong. Sumasakit din ba yung balikat mo?
Opo. Masakit dito.
Sige. Dapa ka muna. Baba ka konti. Baba ka konti. Komportable yung mukha mo?
Mm.
Okay na? Relax lang. Relax lang. Lulutong ng buto mo ah. Talaga pag gano'n ang nag-handle sa akin. Kaya hindi pala makasagot. Wala. Lagay mo sa dibdib yung kamay mo. Yan. Okay, relax lang. Inhale. Exhale. Paano mawala yung sakit ng ulo mo na yan? Ha?
Tapos nang tumunog.
Diyan ka lang. Dami nga tumutunog sa buto na ito. <laughs> Naramdaman mo, lulutong.
Lalakas.
Magmula ro sa likod mo.
Oo nga.
Ibang klase yung tunog. Talagang bigay todo eh. I-relax ka lang muna dyan.
Diyan ka lang, ma'am. Ma'am, diyan ka lang.
Oo.
Diyan lang, massage pa natin yung ulo mo. Sumasakit na ulo. Apektado kasi yung ulo niya eh. Ma'am, itong sa jaw mo, maluwag na yan jaw mo.
Yung sunod, dalawa.
Ang gagawin natin dyan, iiwasan mo lang muna yung sobrang lalaking hikab, ha?
Sige po.
Tapos, mawawala na yung sakit ng ulo mo na yan. Pati dito, mawawala na yan. Sa jaw mo, mapapahinga na yung mga muscle dyan. Ang kailangan lang natin pag-ihikab tayo, chin in. Mamaya ituturo ko sa'yo pagharap ko dyan sa'yo.
Lock tapi. Tapilok. Saan galing, ma'am? Saan pa galing?
Parañaque po.
Malayo-layo rin. Sorry. Ma'am, pag nganga tayo, tandaan natin, ipasok natin yung chin in. Ay, chin in tayo.
Ah, okay po.
Sige.
Natatakot ako baka mamaya biglang mag-lock siya.
Nandito ako, hindi maglalak yan. Kahit inganga, basta tatandaan natin, pag maluwag na yung jaw natin para hindi maglock.
<laughs>
Ito, chin in palagi tayo. Pumapalag siya pero hindi never yan maglalak. Tandaan nyo yan. Basta mas
Nasa ilalim po.
nasa ilalim na yung chin. Sige. Nga. Ah. Oh, kahit gaano kalaki. Oh, maglalak ba siya? Hindi. Ngayon, obserba mo. Masakit yung dito mo? Hindi.
Hindi na, okay na.
Hindi na.
Oo, pagnganga ko kanina.
Sabi ko sa'yo. Ngayon, pag kumakain tayo, tulad yan, sobrang laki na ng jaw mo sa kunyari, kakain. Ganun muna, oh. Hindi yung, oh, baka mag-lock eh.
Oo nga.
Okay? Kasi <laughs> minsan, nagmamadali tayo. Nakabakante yung panga natin, para bang hindi pa natin na-exercise.
Mm.
Pagsubo, tok. Ah, wala na. Nakalihis na. Ngayon, pagkakain tayo, pag may mga, lahat tayo may mga problema sa jaw, gano'n, no? Parang, wa-warm up muna yung mga muscle dito. Kasi minsan, lalo pag malamig na panahon, nakatigas yung panga natin. So, kailangan. Tapos, paghihikab, kahit gaano kalaki, kahit gaano kalaki yung hikab mo, basta chin in. Kasi yung ulo mo, wala nang tunog?
Wala nang tunog. <chuckles> Oo. Tumutunog kasi siya, sir, 'pag ano, 'pag gano'n hihikab ako. Tutunog siya ta's 'pag ibabalik ko parang nauna siyang, oo, nauna siyang bumaba.
Ah! Nauna bumabalik.
Eto ta's nagtu-twist yung ano ko, yung bibig ko. Gano'n yung pakiramdam ko, pero 'pag tiningnan mo parang normal lang naman.
Pero ngayon, ano?
Oo, wala, yung tina-try ko.
Sakit ulo mo, okay na?
Hmm, okey na.
Huwag ka nang maliligo today. Okay, stay beautiful. Okay.
Ay, <unintelligible>
Ingat. Bye-bye.